Dili mabalda ang outdoor game nga tennis sa higayon nga mubunok ang kusog nga uwan atol unya sa palarong pambansa. Kini human mitanyag mismo si Naga City Mayor Valdemar Chiong ngadto sa Cebu City Sports Commission nga pwedeng gamiton sa mga players ang duha nila ka indoor tennis court kung ugaling muuwan. Ang maong balita gikalipay ni C C A C Chairman John Pahis tungod kay siguradong makapadayon sa duwa ang mga tennis players. Dili susama sa nahitabo sa Marikina City sa niaging tuig diin nabalda gyud ang ubang outdoor games tungod sa daotang panahon.
What's good is we have tried to have as many indoor uh, games as possible. For example, tennis. Uh, out of the four venues that we have, two are indoor. So that was a big problem with Marikina last year because all of their tennis events were outdoor. So they really had to cut short even the scoring of their games.
Ang dakbayan sa Naga dili official playing venue sa palaro, apan niingon si Pahis nga ila kining gikonsiderar karon palangdaan in kasog pirming makasinatig uwan ang dakbayan sa Sugbo. Giklaro ni Pahis nga dili tanang outdoor games sama sa baseball, softball ug football mahimong maakomodar sa mga dagkong gym sama sa Naga City. Nasayran nga setenta porsyento sa mga duwa himuon indoors ug trenta porsyento lang ang duwaon sa gawas. Tungod niini, nangayo daan og pagsabot ang C C A C kung ugaling muuwan.
We have to um, just contend with the weather, but this is something that we're really anticipating. So getting the, the playing venues ready, particularly uh, Don Bosco, for example, N I M, our football field. So getting extra maybe sand and other materials on standby so that uh, when the rain stops, then we're able to rehabilitate the playing fields and hopefully resume play as soon as possible.
Bisan kun ilang napanglantawan, nga basin pa unya og maparehas ang kahimtang sa dagan sa panahon sa miaging tuig didto sa Marikina, Metro Manila atol sa ilahang palaro didto. Apan mas maayo na lang sab nga iapil sa pagpangangamuyo nga maayo ra ang dagan sa kahimtang sa panahon karong sunod semana dinhi sa dakbayan sa Sugbo aron dili mabalda ang ubang mga duwa sa palaro. Kini ang balita. Rey Pasaporte, Cebu City News.